Ah, grabe ang baha. Si Mama nagtatabo. La. Ah, grabe ang baha doon, oh. Ma! Ma, paanod mo na lang yan. Paanod mo na lang. <laughs> Grabe ang baha. Ala. Ala. <laughs> Ah, dali mo din na. Buti at hindi napasok yung inyo, ano?
Ah, hindi mo ka napasok na, hindi nga lang nagkatok.
Ah, sa amin, bamba, yung ano ninang, yung bagang kubo. Ya, yari baga yung kusina.
Iyan, maglangoy ka, Ian. Gawin mo swimming pool.
Oh, naroon din pala si Ian, oh. Kala ko, hindi kita nakita dyan, Ian, ah. Para siguro naglangoy ka na, ah.
Para di ano din.
Grabe ang ano, ah. Buti dito kala Lola at hindi pala nakapagtalok, ano. Pero yung doon sa dulo, nagtalok. Ay, grabe, layo kasi ng igiban ay.
Malalim, tapos reklamo ka na reklamo.
<laughs> Laki kasi, layo kasi ng igiban natin ay. Ay, buti at naghinto ng ambon-ambon. Kahit ambon lang ay nakaka, ano din. Laki ng swimming pool na dito sa Capalonga, guys. Pwede na kayo ditong mag-swimming. Libre-libre kahit saan. Walang bayad, walang entrance. Yung kubo nila, ano, yung kubo nila Tiyo Ising, ayun, kinain na rin ng baha. Si Kuya may natulog yata dun sa kubo mo. <laughs> Buti hindi inanod si Lloyd. Ayan, medyo ano na. Grabe. Yung kubo natin, update sa kubo. Okay, ayan. Ang kubo. Ayan yung bahay nila nanay. Ni nanay, ayun. Grabe yung lalim. Bisitahin natin yung kubo natin. Sus, lamig. Nakakatakot. Hindi, ang kubo. Ha? Anong taib? Oo nga, taib nga. Go. Lo. Asan yung susi ng kubo?
Bigay mo kay Kuya. Alo, grabe. Ang lalim na. Huwag lang talaga ako madulas dito. At nag-aano ka naman dyan? Sino may sabing pumunta ka diyan? Ayan guys. Oh, ayan. Yan yung kubo, yung bahay nila mama. Uy! Alo, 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 lalim po, lalim. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Yeah. Hala, ang aming kubo ay muntikan ng anudin ng baha. Ayan. Update sa kubo. Nilamon ng baha. Cheers. Ano, nahanap bang imong tsinelas, ha? Ayan, yung mga taniman ni Lolo Malo, kinain na rin ng baha. Charis. Ayan, yung kusina namin. Abot na abot. At konti na lang, isang dangkal na lang po ay maaabot na rin ang kwarto. Ayan. Ayan, ang kusina din nila nan.
Nahanap ko nga sinilas ko lagi.
Ayan, kinain na din. Yung baha po. Bisitahin natin yung mga tanim nila nanay. O, ay kanino itong tabla, ay itong malaking kahoy dito?
Sa inyo.
Ha?
Sa inyo yan.
Ano sa inyo?
Sasakay ako.
Ang sasakay sa puking kita. Uy, dali natin ito at sayang ito, oh. Papakinabangan pa ito. Tara, tulungan mo ako. Aray ko. Ayusin mo, Nene. Ang sakit.
Nice na.
Oh, ayusin mo sabi. Oh, ayan. Pabalagbag na. Ayan guys pala, oh. Ay, kabayo. Tuturo ko pala yung ano. Yun. Nakikita niyo yun, oh. Yun. Doon umaagos yung tubig nang gagaling naman doon sa kabilang danawan. Uy.
Uy!
Yeah.
Launa na! Launa na! Launa na!
Anong alauna na? <laughs> Nauna na o alauna na? Ha, magsi-imagine. Grabe po ang lalim. Sobra-sobra. Pwede na po kayo mag-swimming dito. Sino po pupunta dito? Nananawagan po ako sa gusto mag-swimming. Yes, swimming. <laughs> Hello! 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 Lloyd, buti hindi ka inanod ng baha. Hello? Hello? Ay, Nini, ikaw na magdala nito. Langoy-langoy, kinuha. Tingnan ko yung kubo. Yan, baha, oh. Ay, naku, abot na abot. Abang baha.
Hingi po kami ng tulong. Baha po dito, kailangan mga ano.
<laughs> Ambot! Ay, no.
Sabi mo yung palay pa niyo, medyo tingnan mo, mabubunga na. Ito, doon ka sa tabi na no.
<laughs>
Ay, parang kulukoy ka doon. Oh.
Magpalangoy-langoy ano, tiyo.
Oo, doon oh. Hanggang dito na po anyang ko, no, maglubog ka na, no. Hanggang dito na po ang tubig dito sa aming dalawa, no.
<laughs>
Lubog ka na, no, wala ka niya.
Tira.
Yung, ay, dito lang labas sa ulo. Yan, oh, doon ka wala ka niya.
Yeah, dala dala. <laughs> Dala pa ba?
Ay.
<laughs> Joke lang. Yan. Ay, di, naroon, oo.
Sa amin, hanggang dito na, oh, nakabubog ka na.
Grabe ang baha. Yun o, meron nang nakapagta sa banda doon po. May nakapagtalok na. Ayun, nalunod ang kanilang mga talok.
Ano? Mamaya.
Grabe, halos yung basig hindi na rin makita. Ito mga damuhan yung parte dito. Kasi ito yung parte po dito is inaabot yan ng alat. Kaya hindi
Ay, di pa naman
yan nakakapagpatubo ng maayos. Lay, si mama ay nagtatabo pa rin. But para papa, ang dami yatang tinatabuan ni mama. Nasaan na papa yung ating ano, yung ano nga to, yung bagang oh, dapog natin.
Napo. Ayun, sa may sako.
Ha?
May sako.
Baka nalunod na yung dapog.
Nalunod na nga.
Ha?
Nalunod na nga.
Lunod. Eh, paano yun pag tinanim?
Eh, kapag
Magagamit pa ba yun, yung dapog?
inano ng kuhol yan, pipicturean yan.
Ay. Yun lang, kakainin pa ng kuhol kapag
At ano yun, papakita kay
kasi na ano yan, kapag po kasi nabot ng baha, tas kinuhol, hindi na mapapakinabangan. Yung matitira na makakasurvive sa baha, sa taib, kakainin naman ng kuhol. At pag kinain ng kuhol, wala na. Goodbye Philippines na. Okay, dito tayo. Ito yung kabilang danawan na tinuro ko kanina. Yung sinabi ko na inaagusan ng tubig yung banda dun sa amin. Kasi po, ayan, punong-puno din dito. Yung tubig na nandito po ay papasok dun sa may amin. Tapos dun naman ang bagsak ng mga tubig. Meron na din mga nakapagtalok dito yung banda dun. Nakapagtalok na yun nandun, ay nalulunod din <laughs> yata yung mga tanim din nila. So, pray for them na lang. And then, sana ay hindi maigi yung mga pananim at may makasurvive pa para makapagtalok pa ng maayos. At kawawa naman yung mga nakapagtalok din. So, bawi na lang. Charis. Hello! Kamusta ka dyan? Magdamag? Ayan. Sobrang lawak. Kita nyo guys. Malawak yan. Halos lahat binaha. Lahat ng parte.
Green na green naman ang paligid. Dati-rati pa, paano pag nung wala pa itong simento, abot din ito lagi ng baha itong kalsada. Na inabot daw baga papa ng baha si John Lloyd sa kubo. Pasaway. Ito, ang daming basura kaya ang daming basura, yung mga basura na andito ay pumupunta sa amin. Yun, ang daan sa may kubo. Ito, yun guys. Kaya madumi po talaga yung tubig na inaano namin, naapakan. No choice, wala naman po kami pakpak para lumipad. <laughs> Trees. Ayan, dito napasok yung tubig na ano, dito ang bagsak niyan. At ayan, dito ang agos. At ayan. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Ingat kayo palagi.